Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon?
Flex Beats Productions.
Ang sarap balikan ng panahon kung saan masasaya pa at kumpleto ang ating samahan. Pagkakaibigan natin turingan ay magkapatid, kaya ang tropa ay buo pa rin, hindi mapapatid. Salamat at ako'y mapalad dahil ako'y may kaibigan na kapag kailangan ko handang-handa ako tulungan. At hindi ako iniwanan, hindi ako tinalikuran. Kapag ako'y merong problema, sila ang aking takbuhan. Kaibigan na pwede rin tawagin kabarkada, sana'y walang magbago kahit tayo'y tumanda na. Sa landas na tinatahak, sana'y walang maligaw sa madilim na daan. Kaibigan mo ang iyong ilaw, kaya't asahan mo sila'y para sa'yo'y nandiyan. Na kahit nasa ang larangan, handa kang suportahan. Salamat sa inyo mga kaibigan kong matalik, masasaya na alaala, kailan to ibabalik.
Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan?
Sa pagdaan ng panahon, di natin napupuna na ang isa't isa sa atin ay parang naglaylo na. Kaya't aking napagtanto nang tayo'y tumamlay dito sa ating pagkakaibigan, matira pala matibay. Ganyan ba talaga ang dapat nating maranasan ng dating magkakasama? Tanong ko lang ngayon kung nasan ang kulitan at tawanan doon sa ating tambayan. Pagsapit ng gabi, mag-aambagan sa inuman para may mapagsaluhan kahit na walang pulutan. Kapag medyo may tama na, kanya-kanyang kwentuhan yan ang aking kaibigan, di ko ikakahiya dahil sila ang tinuturing kong ikalawang pamilya. Kahit sa paningin ng iba tayo'y masama, pero sa pananaw natin ginagawa natin ay tama. Ganito kaming magkakaibigan, nagtutulungan. Salamat sa inyo, kayo'y aking naging kanlungan.
Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan?
Ngunit nang dumating ang araw, tayo'y naglayo-layo. Mga kaibigan kong kinagis na, nasan na ba kayo? Bakit hindi natin subukan na ating muling ulitin ang inuman at tawanan hanggang tayo ay abutin ng umaga sa kalye, basta't may tinatagay. Ganyan kami kasaya kapag kompleto kaming tambay at walang dapat magbago sa aming tinatag. Lumipas man ang panahon, mananatiling matatag, magkakatropa, kumpare at magkakaibigan. San man kayo ngayon, sana ito'y inyong pakinggan dahil kaya ko to sinulat, kayo ang dahilan. Mensahe ng aking awitin, itanim nyo sa isipan na ang kaibigan ay kaibigan at walang dapat magbago. Layo-layo man tayo pero hindi maglalaho, samahan ay nasa puso at hindi mawawaglit. Pagkakaibigan nating tunay, di ko to pagpapalit.
Panapanahon ang pagkakataon, panapanahon ang Pagkakataon, panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon?
Salamat sa inyo kaibigan. Walang iwanan ha.